<laughs> Ganda ng umaga ko ah.
Oh, ba't nandito ka?
Okay ka lang dyan, kumare?
Hindi. Kasi dumating ka eh. Tanggalin ko lang itong mga bulok. Ay, akala ko bulok. Oh, ano yan?
Eh, siyempre baka mainitan ka eh.
Hindi ko kailangan yan. Kailangan ko nga ng ano eh, vitamin ng ano eh, ng araw.
Hindi, kumare, mahirap na kasi ang ganda-ganda ng kutis mo, kumare, baka mainitan ka pa. Gusto ka naman.
Okay lang, namamaga pa rin.
Mamaga?
Oo.
Palagi namang magayan, Mars.
Siyempre. Katawan ng araw-arawin.
Sino yun, kumpare?
Oo.
Talaga nakauwi ka lang na nakauwi si kumpare.
Hindi, yung robot ko.
Robot, ha?
Bzzz.
Alam mo, Mars, alam mo may nakita ako niyan sa, ano, sa podcast. May napanood akong podcast.
Oh.
Hindi daw maganda gamitin yan.
Bakit?
Mas maganda daw talaga yung natural.
Hindi, natural pa rin yun. Kasi, ba't ka ba kasi nandito? Nabibwisit ka lang eh.
Tatambay lang. Ano bang masama?
Tignan mo simula nang dumating ka. Hindi naman masyado nakatapos ang trabaho.
Tulungan na kita. Oh, ilalagay mo lang naman yan dyan eh. Oh.
May sinabi ba ko lagay mo dyan? Nililinis ko nga eh. Ano yan? Ano ko, aso?
Upo ka dito. Hindi. Ano ka ba, Mars? Alam ko kasi napapagod ka na. Upo ka muna. Ah. <laughs>
<laughs> Sikuin kaya kita. Wait lang.
Ang ganda talaga ng street natin, no? Alam mo, ito talaga pinakagusto kong street sa lahat ng street.
Ha? Talaga? Eh, di ba bago ka lang dito? Paano mo nagustuhan dito?
Eh, nang nalaman kong kapitbahay kita, umare.
Nalaman kami. Wait, tignan mo yung tsura ko. Hindi pa nga natatapos, oh.
Eh, tapusin ko yan.
Tapusin din kita. Para hindi ka na makabalik dito.
Ano, tapusan na lang tayong dalawa.
Oh.
Ano ka mga Mars? Alam mo, naaalala ko kasi yung mga bagay na nangyari nung past natin ba?
Oh. Anong post natin?
Yung dating tayo.
Paspasin kaya?
Yung dating tayo, past natin dalawa, di ba?
Ah! Ano dati tayo? Anong ginagawa mo?
Wala lang. Namiss kita eh. Hug-hug lang.
Namiss kita. <laughs>
<laughs> Sarap mo.
Alam mo, ikaw umuwi ka na. Wala ka talagang gagawin dito matino.
Sarap mo talaga. No?
Ang sarap mo rin sa pukin. Umuwi ka na! Umuwi! Doon ka na nga.
Wala naman ata si kumpare dyan. Paisa na lang.
Ano pa isa-isahan kita dito? Tiga mo, sabi ko na nga ba, meron ka lang binabalak dito, kaya ka nandito eh.
Si kumare naman. Para ka namang umagang umaga eh.
Lagi naman eh. Biruin mo kung saan-saan ka tumatagos.
Morning is the glory eh. Ano ka ba?
Morning is the glory. Morning is the libog lang yan.
Mars, parte na ng buhay yan.
Magluklok ka na nga lang sa bahay niyo. Manahimik ka.
Alam mo, think positive.
Paano magti-think positive? Eh, negative yung mukha mo, makita ko lang.
Paano naging... Alam mo, yung kapitbahay nga natin dyan, pagdaan ko pangalan, sabi nila, ang ganda-ganda daw ng araw nila, nakita lang nila ako eh.
Wow! Baka naman binembang mo yun, kaya nasabihan ka ng ganun.
Hindi, Mars, ba't ko naman bebembangin yun? Siyempre, kung meron akong bebembangin dito sa lugar natin, ikaw lang yun. I mean, ano, hindi, asawa ko pala.
Uy! Kapal ang mukha mo ah. Tsaka ikaw kamo, lagi kang nambubuisit dito, no? Tsaka sinasaktuhan mo may mga ginagawa ko lagi. Nagwawalis, naglilinis. Lagi kang dumadating, no?
Bakit ka ba, ano, masyadong mainit ulo mo ba? Ano ba? Ano bang atraso? May utang ka pa nga sa akin, tapos ganyan ka?
Alam mo, ganyan naman tayo mga ano eh. Pagka may utang buong buhay mo, kailangan bayaran mo.
<laughs> That's it.
And that's it!
Ganun talaga.
Nag-i-English ka pa!
Ganun talaga, Mars. Kailangan mo talagang pagbayaran yun hanggang sa maubos tayong dalawa.
Anong maubos?